Oo. Ito, tapos ito. Wow, sana all. Oh. Ay, nakaw. Hikaw. Wow, sana all. Ano to? Ay, bracelet. Bracelet to. Ayun oh. Oh. Ang dami pala. Oh, may hikaw. Parang bracelet din. Wow, brother, nice. Hindi lang siya gumagana. Yan, no, work, no, not working. Grabe dito po mga idol, mga housing ba? Oh. Talagang mamulot na lang kayo dito. Oh. Alhamdulillah. Ah, napakarami oh. iPhone eleven. Sino ba mga may iPhone dyan? Mag-comment lang po kayo kung sino mga may iPhone. Ay, may sing-sing pa. Ay, excuse me po. Oh, may sing-sing oh. Ayos to ah. Suot, suot daw natin. Hmm. Ang babae. May sapatos pa. Size forty-one, Missy. Ganda oh. Saan kaya yung pares nito? Grabe. Hanap lang talaga tayo nito. Oh, may hikaw. Oh. <laughs> Oh, hikaw. Ha? Puro housing talaga eh. Housing ba housing? Oh. Ito pa, lodi oh. Oh. Ah, ha? Jackpot oh. Silver. Oh. May silver na tayo. Ayos dito ah. Oh, nakaano pa oh. Hmm. <laughs> May silver na, may hikaw pa. Ah, mamili lang talaga tayo dito. Ano to? Fuse o bala? Ah, battery. Nasaan na kaya yung sinilas na yun? Ay, sandals. Ito, hanapin natin yung pares ba? Hulog yung tubig ko ah. Ah, sa, asan yun? Parang may nakita na naman ako. Ano ba yun? Ay, sayang. Wala siyang ano. Ito to, baka may pira. Tingnan natin to. Minsan nakakapulo tayo ng pira eh. <laughs> Wala. Wala man. Wala nga.
Ah, to, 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 to. Oh, pangalawa na to mga idol. <laughs> Lodi. Saan si Angel? Ayun oh, pangalawang silver na mga idol oh. Ayun oh. Oh. Ayun oh, pangalawa na oh. Oh. Mamaya pakita ko sa inyo ha. Oh, ito pa, ito pa isa oh. Ayun oh. Hala. Oh, may ano to, seaman. Wait lang, tanggalin natin. Tanggalin natin. Uy, may hikaw pala kasama oh. Dalawa. Wow. Ayan oh. Oh, oh. Oh. Ay, nako. Swerte, may gold sa basura. Wow, wow, wee. Ano to? Uy, opener. Kunin natin to. Mapuno na yung bulsa ko ah. <laughs> Wow, talaga naman. Kalkal tayo dito, mga housing. Sana makakita tayo ng cellphone dito ba? Grabe. Ngayon lang ako nakakuha ng ganito ngayon ah. May mga ano pala dito, may mga silver at gold. Excuse me, brother. Baka may sing-sing. O relo man lang dyan. Ano, ang dami nangangalkal dito pero walang gano'ng nakakuha oh. Tayo pa lang ah. <laughs> Ay, nako, swerte talaga. Hanap talaga tayo dito. Lodi, nakatatlo na akong kuha silver. Ayun oh, nakaka ay nakakuha din si ka, ka Angel oh. Excuse me, mama. Ayun oh. Ganyan yung nakuha ko.
Ganda ng bintana, ganda ng bintana.
Kaya nga. Ayun oh.
Wow, na gold!
Meron din ako dyan.
Sana all.
Meron din ako niyan. Ayun.
May hikaw. Ako na lang.
<laughs> Ayun oh.
Sana hindi ako malis. Ay, di ba ito sa'yo?
Oh.
Ito.
Sana all.
Oo, yan. Wow, thank you. Oh, yan oh. Oh, thank
<laughs> Akala, akala mo dito mga dito na tayo.
Dito, may nagpili na
Dito tayo mangalkal ng gold ngayon. <laughs>
Ano to? Ay, oo nga. Ang ganda ng kulay. Ito pa.
Ato.
Hindi.
Oh.
Ay,
Hirap lang talaga mangalkal mga idol. Tiyagaan lang po talaga.
Ganda naman, thank you, Lord.
Ayaw mo ng ano, ayaw mo ng gold. <laughs>
Nag-ikot-ikot ako, wala pang gold.
Wala pa? Kaya kasama ko dalawa yo.
Allah, thank you.
Nakakuha din si ano, nakakuha din si Ka-Angel ng ano, gold. Nakakuha rin ng gold si Ka-Angel kaya ito mangalkal tayo ngayon dito, samahan niyo ako. Talagang mapasana all ka na lang, puro housing kasi nakikita natin eh.
Ito na yung kanina eh. Binalikan na natin to kanina ah. Dito tayo. Ay nako. Labas kayo mga gold. Nasaan na kayo? Uy, nakuha din natin oh. Nakuha din natin sa tiyaga. <laughs> Ang ganda ng spike. Bagong bago. Size forty-one. Oh. Oh di. Uy, ano to? Oh, ganda ah, oh. Ang ganda ng housing na to ah. Oh. May ano pa, may hawakan pa. Mm.
Wala po.
Ayun kay Ka-Angel, oh, nakailan ka?
Tatlo.
Uy, ang ganda ng pendant ah.
Oh.
Ang ganda ng pendant kay Ka-Angel, oh. Isa.
Ito pa isa. Ah, putol, putol.
Ka putol?
Yung, is yung isa nasa ilalim.
Hayaan mo na yung putol. Hayaan mo lang putol. Nakatatlo pala kay Ka-Angel. Ibig sabihin, marami pa talaga dito.
Marami.
Kailangan lang talagang ano, matyaga lang talaga.
Marami ginto.
Marami nga eh. Malay mo, makakuha tayo ng cellphone na talagang ano, buo.
Cellphone, no?
Oo.
iPhone.
Yeah. Ay, ito, to, to. Uy, ayos yung pendant niya, oh. Wow. Lodi, tulungan mo nga muna ako dito. Tayo, to, to, to. Tulungan mo muna ako. Tanggalin natin. Wait lang. Oh, dahan.
Silver.
Oh, kaya nga, dahan. Oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Tanggalin natin to.
Bala.
Bala nga eh. Ganda nga eh. Tanim bala to ah.
Pagaling ito sa ano?
<laughs> Naka...
Galing sa gera.
Nakatala yung... Ito, ito, ito. Ito, ito, suot mo dito. Yan.
This, this, yan.
Ah, magkasama pala yan. Magkasama pala to. Ay, tanggalin natin. Hindi maganda tingnan.
May wallet, wala ka nakitang pera?
Saka na lang. Wala, wala. Tingnan mo, hindi ko pa nabuksan yan. Tingnan natin, baka mamaya meron. Minsan, mga nasa... No nga, nasa secret lang eh. <laughs> Oo nga. Malay natin.
Malay mo, mga five K D, pang ano, merienda.
Uh, oo, malay mo, may... Mayroong mga two K D. Hmm. Ay, di may pang shawarma tayo ulit. Ang dami namang butas ito malilit na ito.
Para ma... Uh, lumusot na.
Ah, ah. Pinapahirapan talaga ako tapos wala man lang nailagay kahit magkano. Ay, say.
<laughs>
Ba? Wawawi.
Ano yan?
Swerte ah. Eh, muntik na mahulog ang aking cellphone.
Ano mo yan, cellphone? Ito pa, Lodi, oh.
Oh. Ano yan? Hikaw. Wow, sana all. Ano to? Ay, bracelet. Ya. Oh, nakakita pa tayo ng bracelet ah.
Ano ba yan?
Bracelet to? Ayun oh. Oh.
Sila?
Eh, eh, pala niya, ano ba yan, ano ba yan?
Oh, mga maliliit. Oh, ang dami pala. Oh, may hikaw.
Eh, ano ba?
Ay, mga mga bracelet. Wala. <laughs> Kunin natin to, may hikaw eh. Oh. Sana all up, up, up. Up, asan na yung hikaw? Wait lang, wait lang. Lagay ko sa bag.
Ludi, ludi.
Lala, ano yan? Parang bracelet din. Hawakan mo muna, hawakan mo muna.
Wow, wow,
Wow, wow, wow, wow. Lagi, ay, wow. Lagi mag-agawan din siya, yo.
يا جواد يا جواد
Ay, aywa, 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 brother. Baka mahulog yung cellphone natin, ah. Aywa, brother. What this? <laughs> Lagi, may, may, ka, may kaagaw din tayo, ah.
Wow, ludi. <laughs>
Mo, housing, brother.
Kaya ano to, kaya body, oh.
Aywa, brother.
ايوه
What this? Ah, sa cellphone pala to. Akala ko kung ano.
S R.
<laughs> May mga ganito pala. Ayan, oh. Akala ko kung ano yan, ah. May, may kakalkal din tayo sa mga jewelry, ah. Aywa, brother, oh. Oh. Aywa, too much. Oh. Ha? Where? Where, where, where?
Wow, wow, eh.
Where, where?
ايوه واوي.
Ay. <laughs>
Ano ba yan, ah?
Grabe yan.
Meron din siya nakuha, oh.
Ha?
Meron din siya nakuha.
Meron siya, oh.
Oh.
Oh, Irilo.
Meron mo.
Nice, nice one, brother, ah.
Pare. Pare.
Good. Ha? Ah, no black. Ah.
Ah, anak. Oh.
Ha?
Nalalak pala eh.
Lock? Aywa.
Oh, buo na kuha niya mga tropa.
Oo nga, no. Ay, wa, brother.
Sa mga lodi.
Nice. Hindi lang siya gumagana. Yan, no, work, no, not working. Only battery. Only battery, brother. Yeah, battery. Aywa.
واوي.
Wow, wawi.
واوي.
Sabi, oh.
ايوه.
Aywa. Sukran. Ito na, ito na. Ano ba to? Baka meron pa tayo makuha.
Baka, akala mo, tunay to.
Muntik na mahulog yung cellphone ko eh. Nakikipag-agawan pa eh. <laughs> Ito na, ito yung nakuha natin.
Yan oh.
Ayan oh. Hmm. Ayan yung kay Angel. Oh. Andito na yung oh, ayan. Oh. <laughs> Eh, mga nakuha natin. Oh, ayan na.
Nakakuha ka rin pala nito oh.
Oo, ang dami niyan. Oy, may pira pa, sampung piso. <laughs> Sampung piso.
Dami mo pala kuha din.
Ha?
Dami pala nakuha.
Oo. Oo. Ayan, ayusin na natin to. Ayan o, mga nakuha natin oh.
Tignan natin.
Pinagpipilian na ni <laughs> Ka-Angel.
Parang bracelet to, oh.
Ah, grabe ang init na po.
No?
Ayan, mga nakuha namin oh. Ah, casing ng mga iPhone.
Hmm?
Ba? Oh. Puro iPhone kasi lahat eh.
Ito mga sopa. Parang ano lang.
Ito, mayroon tayong, ito, mga nakuha natin oh.
Tourist lang to.
Mga opener.
Season.
Tatlo.
Yan.
Asan iba? Tatlo lang ba to? Ito, mayroon din, ayan oh, hikaw.
Tatlo lang.
Hikaw.
<laughs> Yeah.
Sa dalawa, tatlo din.
Panalo.
Housing, ito yung nakuha ni Ka-Angel oh.
Sulit.
Oh, ano to, hikaw.
Eh, ikaw walang ano eh. Ito, ito, ito pala kapares niyan.
Ah, walang pakaw. Oo nga no, walang pakaw oh.
Walang pakaw.
Allah, ang ganda pa naman sana.
Walang, walang, walang ano.
Walang pares.
Walang pares.
Oo. Ito, tapos ito. Wow, sana all. Oh, ito na may nakuha din natin oh. Ayan oh. Oh.
Sulit to. Oh.
Mga kwintas po. Hmm.
Eh, nine, nine point nine nine dollar.
Ha? Na, oh, nine, nine. Oh, magkano yung ilagay mo ng ten dollar?
Oh.
one dollar fifty.
Oh.
five hundred.
five hundred.
Aba. <laughs> five hundred yung ito to.
Oo.
Oo nga no.
Ayun oh, nine.
nine point nine nine dollar oh.
Mahal din pala to.
Point one na lang eh. ten dollar na.
Ito kaya.
Ayun hikaw oh.
Naghalo-halo naman to, Lodi.
Ito ay hikaw din. Mga ano to, mga uh, kwintas.
Na ano, sulit, sulit.
Oo, ito to. To, buksan mo, buksan mo. Buksan mo. Kaya buksan yan. Ito, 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 ito. Ayan oh. Sageng! Oh. Ayan oh, kwintas. Ano pindan yan? <laughs> Hindi makuha, oh. Galing ah. Kintab. Ito, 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 ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Oh, yeah, wa. Hilain mo. Tanggalin natin. Op! Ay, bali.
Sayang.
Bali yung pindan. Sayang. Pwede to, palitan ng pindan. Pwede yan, papalitan ng pindan. Huwag mo itapon. Ay, ito, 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 ito. Pwede yan, palitan ng pindan. Op.
Ayan, ganyan pala yon.
Oh, oh. Oh. Ah, ayan, oh. Oh, yun. Mm. Yan. Sana all.
Sana, may hikaw? Wala.
Wala, ano lang siya, uh, bracelet, ano, tawag yan?
Kwintas lang.
Necklace lang.
Necklace. Yung kakaiba naman to.
Sana all ah. Kaiba din. Pero ano din to? Parang kwintas din. Oh, kwintas din to. Oh, ayan oh. Oh. May ba may bala siya. Ay, hindi pwede sa N I A to.
Pwede sa airport.
Hindi pwede sa airport.
Ating bala.
May bala.
May tanim bala yan. Ito mga idol. Ito kukunin natin to.
Ah, ah.
Kunin natin yan lahat. Ayan, okay.
Kaya,
Eh. Ay, maraming maraming salamat sa inyong pagsama mga idol. Follow, like, and share lang po sa ating video. Siyempre sa mga bago nating viewers dyan. Kaya pa-subscribe lang po sa ating YouTube channel.
dadaan na sir, dadaan, dadaan.
Paki-share na lang po sa ating video. Maraming maraming salamat. Okay, ayan.
Ayusin na natin, ayusin.
Sinisita kami nung sasakyan. <laughs> Ito, ilalagay natin sa bag. Okay, okay. Thank you very much. Bye-bye. Peace out.